Masyado nang napaka-alarma to. Ang dami pa namang naniniwala sa kanya. Wala akong nakikitang magandang plataforma kay Duterte. Lahat ng lumalabas sa bunganga niya, puro patayan. Pagpatay lang ng tao ang nakikita, naririnig ko sa kanya. Pagpatay lang ng pagpatay, patay. Lagi siya nakatuon sa drugs, addict, gano'n. Ang drugs hindi mawawala yan. Kahit saan ka magpunta, hindi mawawala ang drugs. Pwede yan gawin sa bahay ang drugs, madali lang gawin yan. Kaya hindi ako naniniwala sa plataforma ni Duterte. Puro patayan lang ang laman ng utak niyan. Puro pagpatay lang ng tao. Isipin mo, ha? Dapat ang malarma nito simbahan. Kasi pati pare, na-impluwensyahan na. Na-impluwensyahan na sa pagpatay ng tao. Isang pare nagsasabi na payag siya pumatay ng tao. Hindi maganda yun. Hindi na magandang ano yan, pangitain mga ganitong ano. Napipredict ko pag nanalo si Duterte, RIP Philippines, RIP Democracy, RIP Human Rights. Yun. Patay ng demokrasya, patay ng human rights, patay ng Pilipinas. Wala na tayong kalayaan. Kasi sa sinasabi niya, pag sumunod ka sa batas, walang problema. Pag hindi ka sumunod, patay-patay ka. Eh paano kung ayaw mo sumunod sa batas niya? Ha? Ha? Tapos sabihin niya, di ka, hindi yun, mali yun. Pag hindi ka susunod sa batas niya, patakaran niya, patay ka. Eh siyempre hindi ka susunod sa batas niya, papatay ng tao, susunod ka, sino yun? Ano yun? Manok? Hindi na ako maniniwala nito. Dapat kayo mga taga-simbahan, kumilos na kayo. Ha? Bago pa yan makaupo. Ha? Yung mga boto ng Roro, dapat mag-meeting na kayo dyan. Roro, Binay, Mar Roxas, Binay, Miriam, ayun, Po. Meeting na kayo. Switch off niyo na yung mga boto niyo. Switch niyo yung boto niyo. Mag-meeting kayo dyan kung sino, ano, ipasa niyo sa isang kandidato yan. Promise ko sa inyo, yung sinasabi ko ngayon, mapipredict ko, napakadelikado pag si Duterte ang maging pangulo sa bansa. Ang dami niyang ang dami niyang nauto, ang dami niyang napapaniwala. Hindi dahilan yung pagpatay ng tao. Mali yun. Hindi yan ang totoong problema sa bansa natin. Ang totoong problema sa bansa natin, korupsyon. Yan ang dapat solusyonan. Dahil ang pagpatay ng tao, korupsyon din yan. Ah, wala naman ako nakikitang pinatay niya na ano, na big time o malalaking tao. Pinagpapatay niya, mga ano lang yan, mga petty addicts lang yan. Oh. Saka ang naaalarma lang ako sa debate kahapon, yung inamin niya mismo doon sa debate na pinatay niya lahat ng ano, mga rapist daw, pinatay daw niya. Isipin mo, ikaw, suspitsado ka pa lang, pwede ka na makulong.
Ha? Bomb joke sa NAIA, bomb joke sa LRT, pusas agad. Pero siya, inamin na niya, pumatay siya ng tao. Wala pa rin. Wala pa rin nag-ano sa kanya, ha? Wala pa rin dumampot sa kanya. Ha? Napaka-imposible yung mga pinagpapatay sa Davao, ganun lahat. Kalkalin nyo yan. Ha? Mayor ka, imposible, no? Wala kang, ano, at halimbawa, hindi mo aaminin na ikaw ang ano doon, pero inamin mo na na death squad ka. Ikaw yung ulo sa death squad. Ha? Kung halimbawa, hindi naman ikaw yung utak doon sa patayan na yun, sa tagal na ng panahon na umupo ka doon, sa patayan na yun, pagpatay ng mga extrajudicial killings, ha? Bakit wala kang nahuling kung suspect diyan sa Davao? O, ba? Ikaw ang mayor, ikaw ang humawak sa Davao. Bakit unsolved ang mga cases na ganyan dyan? Ha? O, tayo mga taga-simbahan, ha, mag-isip-isip na kayo. Pag nanalo si Duterte, wala na. Parang sinabi niya na lang, sumuko na ang Diyos sa demonyo.